Tatanggalin na yung mga kakalasin-kalasin para bukas rekta hakot na. What is up guys? So welcome back to my channel. Sa lahat ng mga bago lang dyan, ako nga pala si Eli. At sa lahat ng mga dati na dyan, salamat sa pag-subscribe nyo, salamat sa pagsubaybay nyo kahit hindi ako masyado nag-upload dahil medyo naging busy tayo. Kung mapapansin nyo sa last vlog ko, ito na yung ginamit nating background, ito na yung ginamit nating lugar kung saan tayo nag-vlog. At simula ngayon, ito na ang gagamitin natin sa ating pag-vlog, sa mga intro, sa mga review natin o kung ano paman. Dahil ito na ang bago nating bahay. Sa wakas, after ilang months namin hinintay ito, nakalipat na kami sa bago naming bahay. So medyo lumaki yung space natin, lumaki yung pagvavlogan na natin at paggawa ng kung ano-ano mang mga plano natin, mga hype natin. Gusto ko lang i-share sa inyo kung ano nga ba yung mga nangyari sa ating mga nakaraang buwan. Simula nang naglipat tayo, naghakot tayo, lahat pati pagpapaayos itong bahay, papakita ko sa inyo hanggang sa kung ano man nangyari dito sa bahay na sa kwarto na to, kung paano ko inayos, papakita ko sa inyo. At kung ano man ang bago sa atin, yun, balikan natin lahat yan. So abangan nyo lang, mga 5 seconds na lang. So yun, welcome back again at halika, panoorin natin kung ano nga ba ang journey natin sa paglipat ng bahay.
Ito ang aming bahay. 3 years kami dito at maraming bagay ang nangyari sa bahay na to na hindi namin makakalimutan. Dito kami una nagkaaso na si Snowy. Ito rin ang bahay na sumalo sa amin dahil nagkasunog sa bahay namin sa Malate dati. Dito din ako nagka-work at nakilala ko si Allen.
Yan, marami pa kami nahakot kasi ano, hindi kami nakapaghakot last time.
Dito rin na-stroke si Papa at pasalamat kami dahil malapit lang sa amin ang ospital kaya naagapan siya agad. Basta, hindi ko makakalimutan tong bahay na to. Napakabait ng mga tao dito. Especially sa may-ari ng bahay namin, pati yung sa kapitbahay namin na sila Len. Pati yung tanod namin at barangay SK, si Migs. Grabe, sobrang pasalamat ko sa tao ngayon dahil napakabait nun.
Ano, iba talaga trip nyo ah. <laughs> Kalimutan tong bike. Buti na lang, naalala. <laughs> Sa likod talaga yan. Ayan.
Ito yung time na sobrang excited na sa wakas makakalipat na kami. Medyo madalas din ako pumunta dito gawa ng dito nakatira si Allen.
Pilit na pilit yung bike ko. Palagyan mo ng ano yung preno, bisaya mo. Tapos may tae pa yan, yung plastic na yan, may tae yan. <laughs> Wala siya.
Yan, bahay nila Ito din ang bahay ng uncle ko na madalas kami nag-celebrate at pumunta nung mga bata pa kami.
Wala siya.
Welcome to our new house, ang Cherry Homes. Nakakatawa to sa lugar na to kasi bukod sa mabait yung tao is meron ding space para sa parking, which is nahirapan kami before sa dati naming bahay.
Hi guys, dito na kami sa bago naming bahay. At dito muna namin lalagay yung mga gamit kasi tawag nito, magpipintura pa dun sa loob. Kaya dito muna sila sa garahe na. Tapos na. Pagod. Snowy!
Plato pa.
Yan, ito siya.
Max, ba't di nagsasalita si Max? Pinatay mo? Mike? Sabi ko
Pintura pa namin siya. Kasi medyo maraming ano.
Tapos may gagawa dyan, palagari mo yung dito yung U. Para hirap.
Yeah, ikaw pa ngayon parang ano ah.
Si JJ pa.
Kasi ba't naka-roller ka pa rin kahit nandyan?
So ito yung start ng construction o pinakamadugong part.
Guys, nandito na tayo sa bahay namin.
Pindutin ko na?
Oh, hindi, okay na. Sa kwarto ni Micah. Ayan, si Kuya Bambi siya ang nagpipintura sa amin. Tapos siya nagtitimpla lang ng kulay ng accent wall namin. Bali, pinapa-achieve ko yung gantong kulay. Ayan, kita nyo. Ayun, nakukuha niya na. Ayan o, tingnan mo.
Kuha no. Ayan bro.
Oo nga no.
Ano mo lang kasi. Matutuyo pa yan.
Lang.
Ayan po.
Ayan.
Nakakapagod. At the same time, masaya tong part na to kasi nakikita mo yung improvement ng bahay nyo from nothing into something. Nahirapan kami dito sa part na to kasi dito kami habang inaayos yung bahay namin. Nagpipintura sila, so medyo maamoy. Ito yung part na sobrang pagod kasi buong araw kami naglilinis, buong araw nagtatrabaho. Pero masaya naman kasi kakilala namin yung mga nag-aayos sa amin. Ayan si JJ, si Kuya Bambi at si Kuya Arnold. Grabe, sobrang pasalamat ko sa tatlong yan kasi sila talaga ang pinaka nag-effort sa paggawa ng bahay namin para maging maganda.
Oh my God, Jay! Solid, Jay!
Minsan, hihinto ka na lang at magpapasalamat sa Panginoon dahil sa blessing na binibigay niya sa atin. So, sobrang na-appreciate ko itong paglipat namin.
Guys, gagawa kami ng table na binili ko sa Lazada. Ang binili ko dito is 27 lang ata.
Dito kami sa first floor at inaayos na yung ano. Bali, tapos na po tayo sa taas. Inaayos na nila yung first floor ngayon. Ang plano nila is itong dingding. Tsaka yung mga gilid. Bali, masilya muna ginagawa nila tapos tsaka nila ipa-primer.
So dito na yung first floor. Medyo unti-unti nang gumagaan yung trabaho kasi matapos na eh. Doon kasi pag matapos na,
Guys, bali tapos na ang pintura dito sa baba. Gagawin namin, linis muna ngayon. Tapos bukas, pasok tayo ng gamit. Okay?
yan, sinubukan ko pinturahan yan kasi medyo glossy siya. Eh, ang balak ko is flat.
Ang galing ah. Oh, churo. <laughs> Ano ba, tumitingin pa. Tumataba ka daw, Jay, ah.
Malapit na matapos ang bahay namin na to. Ito yung part na garahe na lang yung titira nila, pinipinturahan, tapos yung kusina ni Micah na pinapagawa niya. Pero may mga kalat pa din. Pero okay lang kasi at least unti-unti mo na nakikita yung kagandahan ng bahay. Ito yung gusto kong part eh, yung naghahalo-halo ka. Bata pa lang ako, gustong-gusto ko na yan. Kaya hanggang ngayon, tingnan mo, binibidyoan ko pa din kasi ito yung parang satisfying panoorin, yung pagtitimpla ng semento. Yon, masaya ako dahil dumating ang PLDT, ang pinaka-hinihintay ko sa lahat. Sa wakas dumating sila after 2 weeks. Akala ko kasi hindi sila darating eh. So naglilinis na kami. Si Mama, sobrang pagod niya, at saka si Papa. Tas ako nagbibideo lang. <laughs>
So ayan, nakita nyo kung ano yung journey natin. I hope na-enjoy nyo. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng tumulong sa atin, especially sa mga manggagawa. Sila Kuya Bambi, si Kuya JJ. Hindi ko pala kuya yun <laughs> dahil mas matanda ako doon. Si Kuya Bambi, si JJ, si Kuya Arnold. Ayan, sa tatlong yan, maraming maraming salamat sa inyo. Kung napanood nyo to, hindi, papanood ko na lang sa inyo to. Ayan, salamat sa inyo sa effort sa pagpapaganda nitong bahay. At salamat din sa mga tumulong sa amin, sila Ate Merly. Dahil sa pag-ayos ng Ng mga papeles. Salamat din sa lahat-lahat ng tumulong sa amin, kay Tito Beth, kay Tito Men, lahat yan, lahat ng mga uncles natin, lahat ng mga tumulong, sila Allen, sila Tita Lisa, salamat sa kay Lord lalo na dahil sa paglipat namin na to. Hindi kami makakalipat kundi dahil sa Kanya. So yan, pasalamat tayo sa Panginoon, sa grasya niya. Tuloy-tuloy lang tayo sa pag-abot sa mga pangarap natin. At bibigay sa atin ni Lord yan sa tamang oras. I hope na nakakaraos tayo kahit may pandemic. At lagi tayo maging positive. Hindi positive sa COVID, kundi positive. Positive lang ang isip natin. So, ingat kayo lahat at God bless sa atin lahat. Susunod na vlog, itry natin mag-room tour kahit maliit lang to. Pero na-appreciate ko yan kasi meron na tayong sariling room. Kahit maliit lang, at least nakapag-vlog na tayo ng solo lang natin at walang mga dumadaan sa likod. Excited na ako sa mga mangyayari sa next vlog natin, next episode natin. So, tutok lang kayo, subscribe lang kayo sa channel natin at i-like nyo lang tong video kung nagustuhan nyo. At yun lang, salamat sa inyo. Sana nag-enjoy kayo sa vlog na to kahit papano. So, susunod ulit. Bye-bye!